Napawow si Miss Aiko sa inilabas na trailer ng The Alibi na pinagbibidahan ni Kim Chiu at Paulo Avelino. Ramdam na ramdam ang husay nila. Panibagong karakter na naman ang aabangan ng lahat. Ito yung sinasabi na kahit anong ibato sa kanila, hinding-hindi mapapataob. Pati mga kapwa-artista nahuhusayan sa galing nila. Top one trending ngayon ang The Alibi. Ibang klase magbigay ng saya. Ayon nga sa mga komento, worth it ang ilang buwan na paghintay mula sa new look nilang dalawa. Ngayon naman kung paano ilalabas ang karakter bilang Vincent at Stella. Ang daming nangyari. Ngunit kapag KimPau ang may bagong proyekto, mangunguna na iyan sa publiko. Yung puyat at pagod nila sa trabaho, hindi naging madali, lalo pat sunod-sunod ang ganap ni Kim Chiu sa iba't ibang lugar. Pero na-handle nila ni Paulo Avelino. Ngayon, papalapit na tayo sa exciting part. Can't wait na masaksihan ang husay nila sa pag-arte. Panigurado na maganda ito. Pinaghirapan ng ilang buwan, huwag hayaan na masira ng mga bashers ang magandang moment. Ayon pa sa isang komento, naku po, labasan na naman ang mga haters niyan. Gigil na naman sila kasi ang ganda ng teaser. Pati kasi sila nag-aabang na din. Ayan na po. Congr- congratulations KimPau, we love you. Luzon, Visayas at Mindanao. Maging sa iba't ibang bansa, abangers na rin sa The Alibi series o teleserye. Sa ngayon ay tuloy-tuloy pa rin sila sa kanilang taping sa Cebu. Anong sa inyo rito sa new update na naman?